Ayan, Aling P yung ano. Ay, bilat. Ay, ano ba yan? Bali, ang sukli po niya ay two forty, two forty-three po ang sukli niya. two forty-three. Bali, one K po yan. Bali, ano to? seven hundred. Ah, gulo. Kung maintindihan. seven thirty-seven lahat. Bali, may V A T siya. Dito po ako kay ano. Kay Neptali ako bumili ng ano. Bali, bumili na rin po ako nitong timba kasi meron siyang urukan na sa loob. Yung timbang urukan. Ano siya, walang takip. Kaya ito, one hundred plus lang naman. Mumu-, mga mura lang naman sila dito. Bali, itong sukli, ito na lang po yung ano, kaltas ko dun sa ano. Kasi forty per, twenty percent yung ano, yung binawas sa akin dun sa pagpapapalit ng GCash. Yung GCash kasi ano, yung dalawang libo, ano, forty pesos ang bawas. Tapos, pamamasahe ko papunta dun sa kanila, magkano, baka, baka thirty-five simula dito papunta dun sa kanila. Kaya, forty plus thirty-five o kaya forty, hindi ko lang alam kung magkano. Dito ko na lang ikakaltas sa two fifty. Galing kasi ako ng ano eh, dumaan ako dito. Nag-tricycle lang ako galing crossing kasi mas mura daw dito kaysa dun sa ano, yun ang sabi nung kaibigan ko. Kaya ito sila. Ayan siya. May, bali may hanger na po yan dun sa loob. Bali, bumili po ako ng isang urukan na timba na ganto. Tapos ayan siya, yung presyo niya ay mura lang naman siya, one hundred nine. Kaysa dun sa crossing, ang mahal dun nasa two hundred plus yung maliit. Pero may takip siya. Ito kasi walang takip. Tapos bumili ako ng hanger na mumurahin lang. Ito oh. Ayan, ganito oh. forty-nine ang isa. Mumurahin lang naman siya eh, di ba? Tapos, ganitong hanger, twenty-nine ang isa, tatlong piraso. Nakabalot na kasi kaya hindi ko na pwedeng kalkalin. Ayan siya oh. twenty-nine times three, kaya umabot siya ng seven hundred. Tapos, takip po na ganito.
Yung ganitong kulay ng takip, ayan siya oh. Bali, fifty-nine siya. Ito yung mga binili ko. Ganyang kulay na lang. Pinagsama-sama ko na sa isang kulay. Tapos yung ano, isang ganito, bali magkano lang naman ito mura, one hundred plus din siya. Kasi walang takip yung Orocan eh. Kaya ito na lang ang binili ko. Magkano ba to? Ah, ayan siya oh. one hundred nineteen. Oo. Ganitong kulay din yung binili ko. Ito lang kasi yung may takip. Yung mga Orocan daw nila, wala nang mga takip. Kaya napilitan akong ano. Kaya sabi ko para ano, kung halimbawa ano, mali, may magagamit sila doon sa Padagdag pa nga po ako niyan.
Cash in sa'yo, madam? Sorted yan? Huwag yan si Jen. Ikot niya. Huwag ba ba sorted? Hindi na. Mana ka? Wala pa, te. Mana? Wala pa. Di ba na kami kapal?